Sa taho sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, kon CDRRMO GenSan, as of November 21, 2023, sa 26 ka barangay sa GenSan, 16 niini ang adunay damaged houses. Nag-una niini ang Barangay Buayan asa nakatala og 35 ka damaged houses, sunod ang Mabuhay nga adunay 17 ka apektadong panimalay, 15 sa Bula, 8 sa Tinagakan ug Dadiangas East. 41 usab ka mga bangka ang nadaot ug naapektuhan asa adunay total damage value nga kapin 546,000 pesos. Kapin 2,300 usab ang natalang apektadong empleyado sa mga private company sa GenSan. Luyo sa nabating kahadlok sa mga empleyado sa nahitabong linog, balik operasyon na karon ang mga negosyante sa GenSan. Lakip niini ang usa ka pet shop nga nangabri dayon sa ilahang tindahan pagkaugma human ang linog. Adlawng Sabado, gi-inspeksyon matud padayon ang ilahang establishmento.
Gi-check ni Sir Bong og that time, pagka tomorrow morning, morning at mga 6 siguro AM, wala man siya na damage, wala na buak na glass. Basin pod sa taas na building ani, wala gyud siya na damage na or crack.
Gani ang negosyante nga si Meda Padulina, back to normal na matud pa sukad kaniadtong Nobyembre 20 tungod wala matud pa sila'y nakit-ang crack sa ilahang building.
Mao na nga open mi kay kung mag-close mi, dili gyud mi nila ma-inspect. So for the meantime, so waiting lang kung ano, so business as usual. Then pag may mag-inspect, okay man sila.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.